Alright, so good morning, good morning, mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, no? So araw ng linggo ngayon sa August 25, mga guys. So araw ng linggo na ngayon, no? So ano, ang oras natin ay 7:20. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, samahan nyo ako at marami naman tayo ng mga tao rito mga namimili. So update lang tayo mga presyohan ng mga relo ni Boss Dan. Samahan nyo ako, mga guys. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, no? Sa mga OFW. Shoutout, shoutout po sa lahat. So maraming pong salamat po sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. So samahan nyo ako. So let's go! Natin. So, nagkakagulo ng araw ng so mga baguhan pala sa ating YouTube channel, mga guys, sa kanto lang ito, mga guys. Sa Carmen Planas po, sa yan. Kabilang side.
Okay, so punta tayo doon sa ano. Update lang ng mga presyohan natin yung mga relo ni Boss Dan. Alright. Good morning, good morning po. So yan, kukuha natin mamaya yung natin. Tapos ka na? Okay, dito naman tayo sa ano, mga relo ni Boss Dan. So ayan mga boss. So pili-pili muna si boss ng mga ano. So mamaya natin tutukan ng mga relo dito mga guys mamaya. So pagpili ni boss ng mga relo. So pinagpipilian niya yung Seiko drivers at saka yung pinagpipilian niya yung Seiko drivers at saka yung stainless.
Bracelet lang naman. Ito mali ito. Bracelet. Bracelet ang ano niyan.
Okay. So, update lang tayo mga guys sa mga price naman ito mga relo ni Boss Dano. So, pasensya na lang po mga guys. So, ito pasensyahan ko na lang po mga guys. So, ito kasi may iba nagbabaliktad-baliktad lang pagkalagay ng mga ano no, pagkabit lang po ni Boss Dan. Pero pasensyahan nyo na po. So, ipapakita yung lang natin mga look na, mga itsura o pormahan ng mga Seiko drivers mga guys. Ito. Ito ba yung ano, ilang meters to? 200 meters to mga guys, oh. Ito ah. So ito yung tag 4-5 mga guys sa mga relo ah. 4-5 to ah, mga 4-5 mga Seiko drive ano, Seiko drivers mga guys yan. 4-5. So itong tatlong piraso naman mga guys yun. Tatlong piraso. Tag 3-5 po to na so sa 100 meters po mga guys. So dapat naman tayo rito sa mga ito mga 4-5 naman din mga guys. Oh. Itong hilera na to ha.
Ito yung mga Rolex
Yung mga Seiko drivers po na stainless po mga guys ha.
Sinasabi Tayo lang.
Yan mga dial, kanya-kanya pong dial pero ito.
Panood nyo kay Papansin Wala namang nakakarinig, tayo-tayo lang naman.
Yan, mga yan, mga kulay orange.
2.5 yung presyo niya. Sabihin nyo, napanood kay Papansin 2.3 na lang.
So may black dial po mga guys. Yan.
Yan, dati 2.5, 2.6, 3,000 ito yun.
Black dial. Yan.
Yan. Rolex po ha.
So mayroon dito. So yan mga 4-5 yan.
Yan, tingnan nyo na lang ha. Yan, puro automatic po ito ha. Automatic, automatic yan.
Mga automatic yan mga guys ha.
Ayun, Gumagalaw. Automatic ha.
Yan mga automatic yan.
Mga automatic po yan.
So dito naman sa ano, ito naman hilera na to, 3-5. So mga 3-5 naman ito mga to. Yan mga 3-5 yan.
Mga Rolex, itong matinding Rolex na to.
Yan mga 3-5 yan. So tutukan lang natin.
So mas maganda mga guys, so pasyalan mo to sa Carmen Planas mga guys.
Ayan ito, oh.
So ipapakita lang natin yung mga klase mga relo.
Yan. 225 po hanggang 23. Samantalahin mo muna natin habang wala pang gaanong tao.
Yan. Yan, 3.5 to sa mga ganito. So hindi natin pag-isa-isahin na ng buhatin natin, no? I-willing natin.
Yan, 2.5 yan.
So ito mga ganitong uri ng mga ganitong klase, 4,000 naman to.
Tagto 2.5. 2.3 lang ito. Kung sa bili na puno ito eh. Pero sinasabi ni Bob, ni 2.5 muna pag tumawad.
4,000 mga ito, mga 4,000 to.
Pero sabihin nyo na mula kay Papansin TV. 2.5 lang ito. Yan. So baka sabihin nyo paulit-ulit.
So dito naman sa lahat naman mga ano,
Ayun po, napakaraming Rolex po ito. Ya, angat ko ayun. Oh. Napakaraming Rolex po.
yan, 4,000 yan mga guys.
Yun. Yan yung mga Rolex.
So dito naman sa lahat ng mga ano, negotiable pa naman. Lalo-lalo na po sa mga ano, naghanap ng mga relo.
Yan po lahat. Yan. Ito yung Rolex po.
Dami kang pagpipilian dito talaga guys.
Yan, mga Rolex talaga yan.
So dito sa ano, doon sa kabila mayroon din.
Pero ito yung kakaiba, 3,000 naman.
Ayan, mga tutukan lang natin mga guys, ha? Ayan. So dami kang mga relo pagpipilian dito.
Anong klase nila lang?
Ito hilera na to, magkano to?
Itong apat, 3,000.
Oh, yung apat na piraso up.
Lima,
Apat na piraso, mga Rolex yan naman yan. 1, 2, 3, 4, apat na piraso.
Ito, tigto 2,500.
Ito, 2.5. Oh, yan. Ito lang 3.5 ha. So dito naman tayo sa ano, tag 2.5 sa mga ganitong Rolex yan, 2.5 naman to. Itong hilira na to hanggang doon, 2.5 lang din. Tutukan natin kung mga interesado sa mga pormahan na mga Rolex na. Sa halaga lang ng 4.5, 2.5 lang to mga guys ha. Yung tinutukan natin. So hindi kasi basta-basta natin maangat yung mga boy. Kahit angatin natin, may nakatali po yan. Kaya medyo tutukan na natin para makuha nyo o makita nyo mga itsura. So mga anong dial pong gusto nyo, katulad tong dial na to. Pero dito, tag 2.5 lang. Yan, mga ganyan. So ito, gusto mo gold plated naman dito, mga gold plated na black dial, iba't ibang dial naman din to. Tag 2.5 lang din to mga yan. Ito. Tag 2.5 naman yan, lilera. Depende sa mga kulay dial na lang po, mga itsura niya. Dami kang pagpipilian dito ba, ipapakita natin. Dami. May mga stainless, may mga Seiko 5 na ano, Rolex na gold plated. Yan, mga yan. So ganun pa rin ang presyo dito, 4,500 naman din ang presyo nito, mga Invicta. Tutukan natin lang mga Invicta ito mga guys ha. Yan. 4,500 lang din yan. Ito katulad ng Invicta na to. Yung tinatawag na Bubo Kabulaklak to mga guys. Yan o. Bubo Kabulaklak yan. Yan. So nagsawa kayong itsura nito. Yan, pag nagsawa naman kayo nito, pwede natin mag-ibang anyo naman siya.
Yan. Yan, sarado na siya. Yan, may mga ano yan. Mga ori na yan. Ito mga to. Tag 2.5, 2.5 lang yan. So, naghanap pa kayo pang babae naman dito. Mayroon dito. Yan, pang babae.
Bawas pa, pag gusto ko. Bawas ka, bibigyan ko sa'yo, bibigyan tayo.
Ayan o. Yan mga guys, yan, dito. Dito kay Boss Dan mga guys. So dami kang pagpipilian talaga. So iba't ibang mga itsura dito at mga look ng mga relo niya. So ito, yan, ipapakita na natin, no. So meron tayong mga pagpipilian. Dami kang pagpipilian dito. Tatlong lamesa to mga guys, oh. Alright. So kung mga baguhan lang kayo sa aking YouTube channel mga guys, napakadali lang hanapin ito mga guys. So, sa kanto lang ng Carmen Planas mga guys. So makikita mo itong opening bingo po mga guys. So harap mismo tayo ng ano, tapat tayo mismo ng video mga guys. So harap po sa kabilang side naman, nandun po ang kay Boy Kaskas, Metrobank. Okay. Oh, shout out po sa lahat mga subscriber na ito. Maraming maraming pong salamat sa lahat mga sumasabay sa ating YouTube channel.